Kaibigan, ito na po, no? Inyong kaibigan na senior citizen, Laba Dami La Bango. Simula na po, ano? Ang ating Laba Dami La Bango. Ayan.
Hindi ayoko lang pambayad. Kaya ako magbabayad o hindi ako magbabayad.
Ayan, umiikot na po siya. Oh. Matagal din nakababad na apat ang sabon ang ginamit ko, ano?
Ay, magbayad.
Ngayon, ayan, nakikita nyo, ano?
Ate Janet! Janet, saan ka bumili niyan? Yan yung pinagsasabitan mo ng
Ito yung sabon, powder, ito, apat. Pagkatapos yung pabango, ito, apat yan. Parehong apat, apat na sabon at apat na fabric conditioner o fabric conditioner. Ano po? Yan. O, tumaratsa na.
crop top kasi
<laughs>
ganyan yan.
Ano?
Nakabili ako ng ganyan eh.
O, ito yung tubig.
Hindi, ewan ko kay Mama Tis kung saan siya bumili.
Ito naman yung drain. Yan yung kuryente. Ito. Yan. Yan. Pangalawang banlaw ito. Kapag tinapon na niyo itong pinagbabaran, yan, sigurado marumi yan. Kasi namaga yung dumi dyan. Kababad. Apat eh. Kaya mabula, oh. Kulang. Kung titignan mo, parang kulang, kulang pa yung sabon eh.
Lalagyan niya ng mga damit kasi.
Oh. Ayun, dadagdag siya ng tubig. Ayun. Ayun, ano? Ito yung tubig, number five. Ayan. Wash yung patay sindi na yan. Ayan. Yung tubig, lima. Yung patay sindi, yun ang wash.
Pero pwede ikabit dyan.
sixty-four minute lahat po nagsimula yan, ano? Yan. Yung pusi, para malalambot yung pumipindot, ayan, no? Ayan. Automatic yan. Ito na yung tubig. Ito pa yung tubig.
Uy!
Ah.
Mama, ka mo muna
Ito. Yan.
Sanay naman sa amo yan, sabi ka ni Bea, di bata ka mo daw yan.
Ito naman, pangatlo.
Uwi ka na, yan mo na. Hindi kasi Maglilinis din siya eh.
Ayan. Yan, kailangan nakadugtong yung tubig sa faucet. Ayan.
Magkala.
Ayan.
Tapang ng mukha nito eh. Mukhang walang yung
Doon ko lang ilalagay yung downy, ha. Pagka pang, pangatlo na. Yung huling banlaw. Ayan.
Oh, nakita nyo po? Dahil hindi ganun kalakas ang tubig, kailangan diskarte-diskarte ang gagawin nyo po. Eh wala eh. Kung hihintayin ko lalakas ang tubig, yung tulo ah, kahina, matagal bago siya malagyan. Magbilang ka ng baka isang oras tsaka lang mapuno yung isang. Kaya tulungan mo na siya. No po, hindi naman masela itong automatic. Napag-aralan ko po. Dahil bilang senior citizen na tunay na macho man, ayan, naglalaba po tayo. O, bali, part one yung una kanina, ito naman part two. Ayan. Ano? <laughs> Ano po? Huwag mo sabihin senior ka. Unless na hindi mo na talaga kaya. Pero pag kaya mo pa, kaibigan, tumulong ka naman sa iyong asawa. Ang asawa, asawa. Ano po? Ah, sabi nga, kabiyak ng dibdib o kabiyak ng puso. Yan. Ito po ang inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Laba Dami, La Bango.